May nagpadala sa akin ng MacBook at ang problema ay nandito lang sa folder logo na nagbi-blink. Siyempre, bago ko ito buksan, gusto ko munang alamin kung ano nangyari, bakit ito nasira.
Hindi, pinapagamit ko lang yan sa ano ko eh, sa anak ko eh. Tapos, yun, bigla na lang hindi mag-on. Personal, ano ko yan, computer.
Marami po kasing diagnosis kung bakit nagkakaroon ng blinking folder. Pwedeng nagkaroon ng corruption sa data, corrupted yung data or yung memory medyo damage na. Possible, kakailanganin po natin itong i-reformat. Yun yung unang step natin para hindi tayo gumastos ng malaki. Sa puntong ito ay mukhang hindi niya nagugustuhan ang aking inaalok. Kaya ito ang kanyang sinabi.
Ay, sir, ano? Kasi reformat, di ba ibig sabihin nun, parang buburahin niyo yung files?
Ganun na nga po.
Kailangan ko kasi yung ano ko, MacBook na yan kasi andyan yung files ko for ano, visa application ko.
Pag pinalitan kasi natin to ng SSD, mapapagastos po kayo ng malaki. Eh kung reformat lang talaga yung solution na ito, wala po ba kayong backup ng file natin?
Wala, yan lang talaga yung ano ko, hindi, wala akong alam sa computer eh. Kung gumastos kayo, gumawa kayo ng paraan kasi hindi talaga pwedeng i-reformat yan.
I'll do my best ma-revive yung files natin, ano?
Sige, sige.
Okay, thank you.
Salamat, boss.
Parang ang hirap naman nun, mga ropa. Isipin mo ha, sa proseso kasi na ginagawa namin, kadalasan doon muna kami sa basic. Ayaw namin galawin yung higher level of repairs kasi baka mas lalong madamage or may ibang maapektuhan. Status check, try muna natin siya i-BP, no? Parang tao lang. Ayan na, may pumapalo. Tininininining. Ganon. Eh, walang nangyari. Mukhang kakailanganin ko <laughs> talagang buksan to. Habang tinutornilyo ko siya, iniisip ko anong sasabihin ko kapag hindi talaga nagawa ito. Linisin ko muna para kunwari may effort. Konting brush sa kaliwa, konting brush sa kanan. Wala pa rin senyales ng good sign. Gagamitan ko na lang siya ng turbo fan. Ngayon, sipatin ko muna. Baka mamaya sa kakalinis natin ay lahat ng pyesa ay <laughs> nagsiliparan na. Alang ya, wala namang shorted dito, wala namang umiinit. Ano kaya sira nito? At ayun, tinamaan ka nga ng lintik. Maluwag lang pala yung kanyang SSD. Kaya atin na ngayong husgahan kung successful ba ang ating mga pinagagawa ditong effort or effortless talaga tayo. Ayoko talaga sa lahat yung matagal mag-load eh. Lalong dumadagdag ng kaba, 'di ba? Medyo konting pihit muna tayo ng fast forward. Let's go! Alright, okay na, buhay na. Yeah!